So dito tayo mga buddy. Akala ko tapos na ako dun sa isang black box, pero marami din pala dito. Ayan oh. My God. Ang daming fry ng H B Red din dito. Actually, nakakuha na ako kanina dun sa kabila. Yo, what's up mga buddy? Welcome back sa ating channel. For today's video mga buddy is uh, regular days lang. Mangunguha lang tayo ng fry. And then, may nahuli na pala ako kanina. Hindi ko lang nabidyohan. Buti na lang, hindi ko pa nahulog dito sa planggana. Pa tayo ng upuan. Okay. So, dito mga buddy. Meron tayo dito reset na planggana. Ay, pero <clears throat> uh, daming fry oh. Ito kasi inyo. Ay na kinuha ko to kanina. Anak to ng mga H B Red natin na y ah, nakauli. Sobrang dami mga buddy sa isang box. Ayan oh. Actually, meron pa ngang fry na hindi ko pa nakuha. Eh, nag-reset na pala, na pala din pala tayo ng dalawang planggana. Eto, na-reset natin tong dalawang planggana kasi dito natin to paghatiin sa dalawang planggana. And meron pa tayong meron pa tayong hindi nakuha dito. Ito mga buddy oh. Dito. May mga fry pa dito hindi nakuha. Ayan oh. So madami pa yan mga buddy. And then meron din dito. Ayan oh. So yun na lang muna unahin natin. Kukunin natin yung mga buddy, tapos ihulog natin dun sa planggana. Pero before that, piliin muna natin tong mga malalaki. Tayo ng fishnet. Ang dumi. Yun. Piliin muna natin tong mga medyo malaki-laki. Ihulog natin dito sa ref. I hope kaya natin hulihin. Ayan o, yung mga malalaki lang muna. Ayan natin dito. At isama yung fry. Mahulog na. Ayusin natin.
Ito pa. Malaki na. Pasok. Ayaw pumasok. Oh well. Ayan. Dito. And ayan, okay na siguro yan. Yung medyo malaki-laki, kunin na lang natin. So hindi natin ito isasama. Kung kaya ba. Kung hindi kaya, no? Diyan natin. Dami talaga, oh. Ito nyo. Bam! Hindi ko na binilang to mga buddy kasi alam ko sobrang dami nito. Natin isama yung tubig. Right. Dito naman sa kabila. Yung mga maliliit lang yung isa ilagay natin dito sa planggana. Damn, dami. Sarap tignan. Alright, ito pa. Hindi ko na yan binilang kasi sobrang dami. Basta kuha lang ako ng kuha dun sa black box. Oh. Ayan, dami, no? Oh, dami pa natira. Dito naman to sa kabila. Ayan siya. Ayan natin. Right, so balikan ko kayo mga buddy. So, balik tayo mga buddy. So, ito na yung mga fry natin, oh. Dami talaga. Ayan, meron din dito. Ayan, oh. Kabila. Dami. Ngayon, pakainin natin ng Tubifex, mga buddy. Teka. May niready akong Tubifex dito. Ayan, oh. Diba? Lagay natin dito yung flashlight. Tubifex. Dito natin yung ilalagay. At sa kabila din. Dito. Kunat ng tube, oh. Yan. So, meron na silang pagkain. twenty-four seven.
Dami talaga. So tara, punta tayo dun sa kabila mga buddy. Let's go. So dito tayo mga buddy. Akala ko tapos na ako dun sa isang black box, pero marami din pala dito. Ayan oh. My God. Ang daming fry ng H B Red din dito. Actually, nakakuha na ako kanina dun sa kabila. And ito na naman. Patayin natin tong air pump. Yung hangin para mas makita natin. Damn, dami. Ay mga buddy oh. Yan, isang black box pa lang yan. Kita nyo yung price, sobrang dami. And kailangan ko tong i-separate ng isang planggana ulit. Kasi sobrang dami nito. Magiging crowded yung planggana nito mga buddy pag sinama natin dun sa una nating hinulog. Yung dalawang una nating hinulog. Oh shit, dami. Ito pa oh. Oh, dami talaga. Ito niyo yan. Ito nyo gano'n nakadami yung fry. Hindi pa yan naubos mga buddy, madami pa. Ito pa oh. Hindi nga na visible yung iba. And ito pa. Dami talaga. Dagdagan natin ng tubig. Dagdagan ng tubig. And hindi lang dyan nagtatapos mga buddy. Kasi meron pa dito. Meron pa dito. Ito pa. Ito pang madami. H B Red din to mga buddy. And napakadami ding fry. Diyos mio. Hmm? Buti na hindi nila kinakain. O baka nakain na yung iba. Hindi lang nila maubos. <laughs> Aroroy, dami.
H B red cowley natin to mga buddy. See that? Oh, pakita ko sa inyo yung breeder. Mm, chubby. Ayan, so huliin muna natin. Huliin muna natin lahat mga buddy. Tapos, uh, balikan ko kayo kung gaano kadami yung makuha natin. See ya! So, eto na lahat yung nakuha natin mga buddy. Yan o. Ang dami. Siguro almost one hundred tong nakuha natin. And dito natin yan ilalagay mga buddy. Pero yun nga, kailangan ko pa tong linisan kasi madumi pa yung andito. Reset muna natin to tapos saka natin ilagay yung mga fry. So balikan ko kayo mga buddy pag na okay na. So ayan, malinis na mga buddy. Eh, nilagyan na din pala natin ng halaman. Tapos ito yung ating ilalagay dito. So yung kanina, yun yung nireset natin yung dalawa. Tapos ito, H B red din to na fry. Ayan, mga nauna tong nahulog. Pero same batch lang sila mga buddy. And then ito, dito natin ihulog, dito natin isama yung tubig. Para hindi mag-cause ng sakit. Mga buddy, oh. Damn! Dami. Oh. Madami talaga. Ayan. So hanggang sa pwede na silang ma-gender dito sa planggana. Saka naman natin ilipat sa ref tab pag pwede na ma-gender. Dami po. And mahirap na hulihin kasi nagpapagilid-gilid sila. So drain natin yung tubig. Pero syempre nahirapan tayo kasi may hawak tayong camera. Uh, may narade na rin pala akong tubig dito mga buddy. Ayan o. Yung tubifex natin. So, hulog natin dito sa baba. Ayan o. Bam! Diba? Try pa rin natin kunin. Kung kaya. Oh. Dami pa.
And of course, matatagalan tayo. So ayan, ihulog na natin ito lahat mga buddy. And then balikan ko kayo. See ya! <laughs> So balik tayo dito mga buddy. Ah, uh, dito is kukunin natin itong mga female na P-dirt. I-breed natin itong mga buddy. And before that, ipapakita ko muna sa inyo sa aquarium kung ano yung itsura nila. Kasi ako, curious din ako dito. Iba kasi to dun sa mga female na <clears throat> nakuha natin. Kasi mas intense yung kulay nun. Ito kasi is hindi masyadong pula. Kaya yung gagawin natin is huli natin to isa-isa. Then isisilid natin sa tank para makita yung itsura. Pagtingin natin na okay ito, i-breed natin to lahat. Kasi nga black ears to mga buddy, no? Ganda nito. Dami pa. Hindi pa to na-breed ah. Virgin pa to, virgin. Pinalaki ko lang to dito. Yung nakaseparate. Ibang linya kasi to sila mga buddy. Kaya subukan natin tong i-breed sa mga breeders natin ngayon. Ah, para may bago na naman tayong female breeders. Ito lang ba? Dami pa nila dito. Mas mga twenty plus siguro to. Pangit tong quality ng tubig nila dito. Ah, uh, teka, balikan ko kayo. Ulihin ko muna lahat. B R B. Eto siya lahat mga buddy. Ayun oh, black ears. Round tail. Medyo off lang sa kulay kasi hindi masyadong pula. Pero solid talaga siya mga buddy. Ayan oh. Pogi nito lahat. So, bibreed natin to. Ah, uh, dito muna natin ilalagay. Kasi masikip na dun sa kabila. So, dito natin to palakihin. Ayan, oh, dito natin ilalagay yung mga bago. Hmm. Pamalit sa mga malalaking breeders dito. Hmm. Hangga.
What kind
Hinog na? Hmm.
Yan.
May bunog ba kay sa net nahulog.
So, dyan lang muna yan maglalagi ng ilang buwan hanggang sa mag-drop. So, I think hanggang dito na lang yung video mga buddy. And, yun nga, comment kayo dyan sa baba. Don't forget to like, share, and subscribe. And, sigurado yung mag-comment kayo dyan sa baba para may chance kayong manalo ng one pair na groomable feeder. Diba? So, yun lang mga buddy. Bye! Fish out!